Hello everyone! For today's vlog ay ituturo ko sa inyo kung papaano magtanggal ng sticky o yung nakadikit dito, yan, yung sa nasunog sa plancha. So ayan, isaksak muna natin tong pasaksak dito sa plancha. Ayan, saksak natin. I-full natin yung init nitong plancha. Yan. Nakamax dapat yan. Yan. Then, ayan. Diba? Sunog siya. So, ayan. Tatanggalin natin yan. So, dapat meron tayong, ayan. Dapat tayo, guys. So, ayan. Yung gamot. Ayan, guys. Kunin natin tong gamot na to. Expired na po. Kaya, pwede na siyang gamitin natin dito pagtanggal natin. Sabi ko nga dapat nakamax yung init niya para pag kinuskus natin is matanggal agad siya. So, ayan. Kuskusin lang natin. Pakita ko sa inyo, guys. Yan. Ba? Kita nyo ba? Yan. Umuusok na siya. Ingat lang guys kasi mainit po yung pamplantsa. So, ayan. So, kuha lang tayo ng tissue. Guys, tissue. Tapos ipunas natin. Punas. Tapos, pag hindi pa natanggal is kuskusin ulit natin. Ingat lang po sa kamay. Yan. Kasi nyo ba Yan. Tanggal na siya guys. Look. Wala na. Wala na. So, kuskusin pa rin natin kahit wala na siya guys para mas malinis. Yan. Tapos punasan agad natin.
Wala na guys. Kuskusin ulit natin. Baka may natira. Kuskusin lang. Wala. Guys, wala na guys. See? Malinis na siya. So, try natin dito. Hindi na siya dumidikit. Wala na, okay na. Malinis na. Yun na guys. Thank you for watching.